Hello! Good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang uh, <clears throat> hapon Pilipinas! Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, magagalit na naman dito, iiyak na naman dito si Zubiri, mga lalabs, mga vayots, dahil nga, eh, <clears throat> ito, after ng tagumpay ng Malacanang na tanggalin si Zubiri nung Lunes, palitan ni Escudero, uh, ito, nagpost, sabi dito ng One News, so ito, nagpost si Mamshi, hindi lang masyado maklaro, no? Maliwanag, iwan ko ba? Sabi pa dito ng One News, First Lady Liza Araneta Marcos shares a photo of senators and their spouses. Casual dinner with the senators and their spouses, she wrote in an Instagram on Wednesday. So kagabi, nag-dinner sila oh, ng tagumpay. So andyan oh. Tagumpay dinner. So, siyempre, sino ba ang mga andito? Yung bumoto, of course. Na mga, ah, hindi sila fifteen senators andito. Kasi wala si Bato dito eh. At uh, wala din si Bong Revilla dito. Pero, andito si Loren Legarda na hindi naman bumoto in favor of uh, Chiz Escudero. So, yung nakilala ko dito na senador ay ito si, sino ba? Of course, si Robin Padilla, Alan Peter Cayetano, Raffy Tulfo, Sherwin Gatchalian, at ang napili na traidor na si <clears throat> uh, Chiz Escudero. Oh, talagang uh, si, si Heart. Uh, tingnan mo si Heart. Oh. Talagang, ayan na, oh, katabi ni Mamsi, yung mahaba yung buhok. Yan si Liza. Ito si Heart. Yan, mahaba ang buhok. Katabi na ni Mamsi. First Lady na First Lady. Ang dating ni Heart Evangelista. Taray. <laughs> And of course, katabi ni Chiz Escudero na nakatayo itong mga lalaki, no? Nakaupo babae, of course. So, si Bongbong Marcos. Uh. Tapos si Mark Villar, yung convicted na si Jinggoy Estrada. So, andito din si uh, Yung sino ba itong Villar na to? Manny Villar. So, andito din. So, sa mga babae, <clears throat> ang nakilala ko dito ay si Pia Cayetano, Loren Legarda, uh, Cynthia Villar, si ito to, Grace Poe, uh, of course, si Liza, si Heart Evangelista. Uh, ito yung mga asawa nila, no? Uh, hindi ko alam yung iba, kung sino yung mga asawa ng ibang mga senator na to. So, itong asawa ni Tulfo, oh, andito. So, andito si Loren Legarda na which is hindi naman siya bumoto in favor, ulitin ko, of, uh, tawag dito, <clears throat> uh, Chiz Escudero. So, yun, nag, uh, nagpakain na, no? Nag-dinner-dinner na si Mamshi kasama yung mga senador sa kanilang tagumpay. <laughs> Pagpatalsik kay, uh, sino ba ito? Uh, Zubiri. So, ito yung fifteen senators who hosted Senator Migz Zubiri. So, number one, Alan Cayetano, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, Chiz Escudero. Ito yung nag-traidor ka number one kay uh, uh, Migz Zubiri. Uh, followed by Jinggoy Estrada. Dalawa to sila, number one nag, uh, nag, ano tawag dito? Nag-traidor kay Migz Zubiri dahil nga, siyempre may pangako din ang Marcos kay Jinggoy Estrada. So, yun. Bong Go, Lito Lapid, Imee Marcos, Vo, uh, Bong Revilla, Francis Tolentino, Raffy Tulfo, Robin Padilla, Grace Poe, Cynthia Villar, and Mark Villar. So, bakit andito ito si Francis Tolentino, Bong Go, at uh, sino pa ba itong mga P D P dito? O, apat sila. So, Robin Padilla, uh, De La Rosa, Francis Tolentino. <clears throat> P D P Laban to na partido ni Duterte. So, bakit andito sila in favor of Escudero kaysa kay uh, Zubiri? So, hindi natin alam, no? Kung bakit. At hindi naman ito sila basta-basta kakampi dito kay Escudero kung walang kumpas or utos ng kanilang chairman sa P D P Laban partido na si Duterte, si Tatay Digong. So, yun, uh, malaking ano din yun, no? So, nag, uh, kain-kain na nga sila, no? Nag-celebrate, celebrate na sila. Ngayon, bakit ba mas malaki ang uh, galit o parang sama ng loob ni uh, Migz Zubiri kay Bato de la Rosa? No? Na umabot pa sa point na sabi niya nga na itong Senate President Juan Migz Zubiri, balita to ng A B S C B News ha, reacts uh, to Senator Bato de la Rosa voting to remove him from position. Kung kahapon ako ay heartbroken, ngayon ako ay dumb founded, no? Zubiri allowed De La Rosa to hold P D E A Leaks hearings, which some feel may have cost him in the uh, cost him the leadership. The lawmaker also said he is hurt by De La Rosa's action. So bakit hindi? Bakit kay De La Rosa? Dapat nga ma uh, mas mas magalit or mas ma <clears throat> mainis pa si Migz Zubiri doon kay Chiz Escudero dahil si Chiz Escudero pala yung gumawa ng hakbang para siya ay magiging uh, tawag dito, Senate President. May ambisyon pala si uh, Chiz Escudero. So bakit si Bato de la Rosa lang? So mamaya yun ha, explain natin bakit. So sabi ni Migz Zubiri, I failed to follow instructions from the powers that be. As simple as that. At sinabi rin ni Migz Zubiri noong May seven P D E A Leaks, uh, P D E A Leaks uh, hearing, nagalit daw sa kanya ang mga Marcos Group. So marami sila, hindi lang si, si Marcos Junior, si Liza at si Romualdez. So kasali na dito din siguro yung ibang mga kongresista na pinupost siya about doon sa uh, charter change at uh, People's Initiative. So marami yun, pati hindi lang sila, ning the rest sa mga gabinete siguro ni Marcos, ganyan. So dito sa part ni Escudero, bakit uh, mas galit si uh, Zubiri kay Bato kontra, uh, kontra kay uh, Chiz Escudero? So sabi dito ng The uh, Daily Guardian, for uh, Senate President Francis Escudero on Tuesday disclosed that he initiated the move to replace Senator Juan Mig Zubi-, uh, Miguel Zubiri as the head of the upper chamber. So, si Escudero ha, ang gumawa ng uh, paraan, traidorin si Zubiri para sa kanyang ambisyon na magiging uh, Senate President. According to Escudero, the plan to oust uh, then Senator, uh, then Senate President Zubiri only started last uh, Thursday, May sixteen. So nangalap na pala ito siguro si Escudero ng mga tao, ng mga kapwa niya senador, no? Na uh, balak nila niyang tanggalin si Zubiri dahil may ganito gano'n. Siguro kung ano yung napag-usapan nila behind closed door, no? So ganito. Thursday lang ako nagtanong at nagpasya. Escudero told the reporter in an ambush interview, when I say sinimulan kong makipag-usap dahil marami naman na at that time na may mga agam-agam. Uh, na Escudero was also asked if uh, he had any conversation with the House uh, Speaker Martin Romualdez, First Lady Liza Araneta Marcos, or President Ferdinand Bongbong Marcos Junior So ang sabi ni Escudero, nagkita lang daw sila last week, Wednesday, birthday ng ilang congressman, kasama yung kapatid ko, but that was open public gathering. So nag-deny si Escudero dito na wala silang napag-usapan. Pero malinaw naman ngayon, doon sa una nating picture na pinakita, na nagpa-dinner si Liza Araneta Marcos sa Malacanang kasama ng halos lahat, no, ng uh, uh, senador na bumoto in favor of uh, tawag dito, Escudero. So, malinaw na may connection talaga ang Malacanang dito. Pero, sinabi ni Banat By na kaya daw napatalsik si Migz Zubiri, kasi nagtanong daw si Banat By sa kanyang kakilala doon sa Malak sa, uh, sa Senado. So baka si Senator Bong Go yun dahil malapit, uh, malapit si Banat By dyan kay Senator Bong Go. So sinabi daw ng kaibigan ni Banat By dyan sa Senado na kaya daw pinatalsik si Zubiri dahil hindi na daw masaya yung ibang mga senador sa kanya dahil meron di umano daw na twelve billion during the budget hearing or budget deliberation na twelve billion pesos na instead para daw iyon sa kanila sa Senado o sa mga project siguro nila ganyan, napunta daw doon kay Tambaloslos Crocodilos Romualdez, napunta daw sa Kamara, sa Congress. O sino ba yung Senate, uh, yung ano doon, speaker? Di si Martin Romualdez. So napunta kay Martin Romualdez yung twelve billion pesos na dapat sana project iyon ng mga senador. So doon daw nag-umpisa kaya parang galit ang mga uh, parang gusto na lang palitan si Zubiri. So yun daw yung rason. Pero sinabi din naman ni Zubiri uh, dito sa isang interview na naman na <clears throat> ano daw, People's, uh, saan na ba ito? O, four hours ago ito ha, sa S M N ito. Sabi ni Zubiri dito, nag-umpisa po yo, yan nung napikon yung mga may kapangyarihan na hindi po namin sinuportahan ang People's Initiative. Malamang dalawa to. So hindi natin alam talaga kung ano ang totoong rason kung bakit ba uh, pinatalsik si Zubiri ng mga uh, kapwa niya senador dahil doon sa sinabi kinuwento ng kaibigan ni Banat By dyan sa, sina sa Senado na yung pera na para sa kanila napunta sa Kamara or talagang si Mamshi. <laughs> <laughs> Pero mas duda ako, mas duda ako na talagang si Ma'am siya ang may pakana. Pa-dinner-dinner na nga siya, di ba? So, yan. Halata naman talaga eh. O, di ba? Bakit nga ba ma nagalit si Bat, si Zubiri? Mas masama ang loob niya kay Bato over uh, Escudero. Dahil yung uh, pilit sinasabi ni Zubiri na kaya siya napatalsik bilang Senate President dahil sa pag-allow niya kay Bato na mag-hearing uh, ng P D E A Leaks. Tapos, malaman-laman niya, bumoto pala in favor of Chiz Escudero si, <laughs> si Senator Bato. Kahit sino naman talaga siguro ay sasama ang loob. Pero si Migz Zubiri na nagsabi na ganyan ang mundo ng politika. Walang kaibigan, walang kamag-anak dyan, pangsarili lang, kapakanan ang kanilang iniisip. Kaya lang traidor, kaya nga lang pumatay eh, di ba? Kaya pumatay ng mga politiko kapag may kalaban sila na tingin nila ay dihado sila, tapos yung, kala, yung kalaban ay talagang uh, swak sa banga ang kanilang uh, sag, uh, sagad to the bone yung uh, nag-uumapaw na suporta ng taong bayan, pinapapatay po yon. Maraming nangyayaring ganyan sa mga probinsya. Isa na nga dyan yung tiyo, eh lolo ko, kapatid ng lola ko eh. Nagsasalita sa entablado, tumatakbong uh, kapitan na hindi pa yon natalo, ilang uh, term na yon, ay binaril. So, yun. Wala talagang permanente sa politiko. Hmm, lahat yan, magkalaban kayo ngayon. Sa banda, sa susunod yan, magkaibigan na naman kayo. Hindi mo pala alam, kangitian mo, ka, kausap mo, akala mo kaibigan mo, yung pala ay secret na kalaban mo pala at tatraydorin ka. So, ganun lang sa politika. Kaya Migz Zubiri, huwag ka na magdrama. Eh, ikaw na mapolitiko ka eh. Sabi nga ng ano, di ba, ng Korte Suprema, wag balat sibuyas. <laughs>